Gusto niyo po ba ng bagong cellphone at libre lang? Yes, tama ang narinig niyo, wala po kayong babayaran na kahit ano, libre ko pong ibibigay ang cellphone na ito. Pero syempre, mayroon kayong dapat gawin para makuha po ito. Ang cellphone pong ibibigay ko po sa inyo, ito po yung pinakabagong release ngayon ni Infinix Smart eight twenty twenty-four Advanced Model. Ito po ay naka eight gig RAM at ito din po ay one hundred twenty-eight gig yung kanyang internal memory at expandable pa po yung kanyang external memory hanggang one terabyte. Naka five thousand milliampere hour battery na po and Type C na po yung kanyang charger, ten watts. And of course, yung kanyang camera naman po ay malinaw dahil ito po ay naka thirteen megapixel with L E D flash. And then yung kanyang front camera naman po ay naka eight megapixel with L E D flash din po, kaya kahit madilim po kayo mag-selfie, malinaw pa rin po ang kanyang kuha. And siyempre malaki na rin po yung kanyang size screen dahil ito po ay naka six point six, naka ninety hertz refresh rate. Ibig sabihin smooth na po yung kanyang touchscreen. And of course, meron na rin po itong fingerprint po. Kaya naman easy access sa pag-unlock po sa kanya. And syempre, para maging qualified ka, ito po yung criteria na dapat niyong gawin. Unang-una, dapat mag-comment ka dito sa video ito na gusto mo mag-join. Next, dapat ikaw po ay naka-follow sa akin. At syempre, dapat ikalat mo itong video na to at ifa-follow nyo po sa inyong mga relatives. At dapat po magko-comment kayo sa bawat live ko po na nandun kayo hanggang matapos yung live natin dahil one hour po tayong naka-live. And syempre lahat ng mga videos ko, i-share nyo po at panoorin nyo rin po. Malalaman ko po na pinapanood nyo po yung video ko kasi dapat kung ano yung napanood nyo sa video, dapat related dun yung comment nyo. Hindi po pwedeng nice phone, nice place, or count me in yung mga ganong comment, hindi ko po isasama yun or hindi counted yun. Dapat kung ano yung napanood nyo, dapat related ang ating comment. Halimbawa, nakita nyo po yung video ko na nag, uh, meron akong customer na napabili ko mula sa ibang bansa. Dapat yung re- comment nyo related din dun sa kung ano yung nangyari dun sa video. Okay po? At kung sino man po yung makikitaan ko na nakakapag-comment halos lahat ng video ko at nakakapag-share ng marami hanggang sa gusto niya, siya po yung qualified na isasama ko dun sa raffle natin. Okay? Itong ating paraffle ay within fifteen days po. Sasalain ko po kung sino po yung sumusunod sa ating criteria. Mayroon kayong oras para makapag-perform kung ano yung ating criteria na pinapagawa. Ay kahit sino po dito ay welcome. Okay, kahit baguhan ka dito sa aking page, basta't sundin mo ang ating criteria, isasama kita din sa paraffle. Alright? Mayroon din ako pipiliin para din sa mga consolation prize na limang tao para mabigyan ng one hundred load each. And then syempre, iisa lang ang pwede makakuha nito. Then kung maganda ang takbo ng ating paraffle, so baka magkaroon din po tayo ng next na paraffle, cellphone pa rin. So good luck sa lahat ng gusto makilahok. Maraming maraming salamat. Have a pretty and enjoy lang po natin tong ating paraffle entry. Have a great day, everyone!